C M N News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Bilang selebrasyon ng Road Safety Month ngayong buwan ng Mayo, iniulat ni Land Transportation Office Boac District Officer Leonard Gabuna ang mga isinagawa nilang operasyon noong twenty twenty-four sa lalawigan ng Marinduque. Ayon kay Gabuna, nasa tatlong libo walong daan at dalawampu't dalawa road violators ang kanilang nahuli at ngayong unang quarter ng taon, Enero hanggang Abril ay nasa dalawang libo isang daan at limampu't siyam na. Karamihan sa mga paglabag sa batas trapiko ay mula sa mga motorcycle riders tulad ng hindi pagsusuot ng helmet na naitala ang pinakamarami noong twenty twenty-four na umabot sa walong daan at apatnapu't siyam. Mga walang lisensya ay anim na raan at anim na po, hindi rehistradong sasakyan ay limandaan anim na tatlo, not wearing safety o seatbelt ay nasa tatlong daan at tatlumpu't anim at mga nag-modify ng mga sasakyan, partikular ang motorsiklo ay isang daan at tatlumpu't siyam. Nasa apat na raan pitumpu't walo ng isang libo walong daan at dalawampung mga riders ang nahuli noong twenty twenty-four o katumbas na animnapu't dalawang porsyento, habang nasa siyam na raan pitumpu't apat na motorcycle riders ang nahuli nitong Enero at Abril o hanggang Abril twenty twenty-five na karamihan ay hindi rehistrado ang motorsiklo, walang dalang lisensya at hindi pagsusuot ng helmet. Samantala, sa ulat naman ng Provincial Highway Patrol Group ng Marinduque na pinamumunuan ni Team Leader Police Lieutenant Mark Mayugba, bukod sa pagpapatupad ng batas trapiko, ang kanilang tungkulin din ay magsagawa ng mga seminars sa mga transport groups tungkol sa traffic rules and regulations, defensive driving techniques, first aid at emergency responses. Sinabi pa ni Mayugba na kailangan maging alerto o ituon ang mata sa kalsada at kung masama ang pakiramdam o inaantok ay huwag na magmaneho para na rin sa kaligtasan ng nakararami. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling balita sa oras na to. Ako pa rin si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas!
C M N Live Nationwide.